Sa ano, sa magandang tanawin. Labi na yan, oh. Ganda ng tanawin. Eh! Alright, sige pa. Lagaw. Pero amo na din ano ilang field nila, oh. Ah, amo na din imo talambayan. Pero if gusto mo sa sunset, may ara na sa may left side, may ara na nga building nga kagtuan mo, saka ka to para ma-view mo gid ang sunset, and then damo-damo pispis sa babaw sa mga mangrove part. May nami pwede lang tawon, way ko lang gali napakita day. Pero next time mapakita gid na din namon kung ano gid man na. So, amo ning palibot, pwede ka plastar bisan diin kung gusto mo. Gusto mo mag-tent o kung gusto mo magbalay-balay, pwede man sa balay-balay. Pero kung gusto mo lamisa lang, pwede ka man kalamisa kay mas barato. And ideal gini sa gali sa ano, sa mga ga-team building ba. Kung labi na gid kung call center ka or kung gaobra ka sa mga company, kung gusto niyo mag team building, nami na di ideal na di kay barato na di. 300 pesos may part, grabe na di kadamo eh part nimo makaon ng mga seafoods. Busog ka na na diya. Balon ka mo kanon, ti mas makasave pa gid mo eh. Kung gusto niyo da magbalon galing wala lang. Oh, da ara na, amo na yung ano, amo na yung guwaan yan, hindi lang na maglambot sa punta kay wala na to. So sa kilid yan na gali oh, may gabaligya na da talaba. Preska gid, nami ta dagko. Lagaw lang ita plastaran. May maplastaran ka na. Tambay na da. Tambay-tambay tay. Sa sunod naman, update lang mo dason na. May next mo man nga video. Bye-bye guys. See you on a part I don't know.